Iginiit ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez na hindi acting lang ang ginawang pagko-commute ng mga opisyal ng ahensya. Ayon kay Acting Secretary Lopez, ang pagsakay ng ilang opisyal sa pampublikong sasakyan ay para mas malaman ang araw-araw na dinaranas ng mga kababayan nating biyahero.
We have to show it to the public, not only to Manibela, na we mean business and uh, we're sincere in doing this.
Matatandaang parehong bumiyahe si Undersecretary for Road and Non-Infrastructure Dioscoro Reyes at si Undersecretary for Road Transport and Non-Infrastructure Ramon Reyes sa magkaiwalay na istasyon ng M R T three para pumasok sa opisina kung saan nakausap ng opisyal ang ilang pasahero. Habang sa magkaibang ruta naman, naglakad sina Undersecretary for Railways Timothy John Batan, Assistant Secretary Eduardo Danilo Macabulos at Director Joshua Rodriguez papuntang istasyon ng M R T three, EDSA Busway at sakayan ng Modern Jeep para tumungo sa opisina. Pinagsusumite rin ang ilang opisyal ng kanilang report at rekomendasyon hinggil sa kanilang mga naranasan at napansin sa naging biyahe. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaunaSaBalita, Congress T V.